Bago natin simulan ang mga players, a quick history lang para sa Georgia National Basketball Team. Unang beses nakapasok ang national team na ito noong 2023 World Cup matapos nitong maging independent noong 1991 sa Soviet Union. Ang isa sa pinakasikat na player na na-produce ng bansang ito ay si Zaza Pachulia. Ngayon ay meron silang dalawang active NBA players sa roster nila. Una na nga dyan ay si Goga Bitadze na naglaro ngayon para sa Orlando Magic. Isa itong 6'10" center na nag-a-average ng 5 points, 3 rebounds at 1 block sa kanyang 5 seasons sa NBA. Isa din itong dating MVP ng ABA League na top tier basketball league ng mga dating kasama sa Yugoslavia. Noong nakaraang World Cup ay nag-a-average ito ng 13.6 points, 7.8 rebounds, 1.6 assists at 1 block per game. Ang isa pang active NBA player sa kanilang roster ay si Sandro na naglalaro ngayon sa San Antonio Spurs. Isa naman itong 6'9" power forward na nag-a-average ng 5 points, 3.2 rebounds at 34% sa 3-point line. Para naman sa kanilang wingman ay nariyan ang kanilang naturalized player na si Joe Thomasson. Isa itong 6'4" player na nakakapaglaro ng multiple positions. Dahil kulang nga sa wingman ang national team na ito. Nasa big man ang strength ng team na ito. Tubong Ohio ang player na ito at naglalaro ngayon sa Israeli Basketball Premier League. Noong nakaraang season ay nag-a-average ito ng 12.6 points, 3.6 rebounds, 3.9 assists, and 1.3 steals, playing around 27 minutes per contest. Para naman sa point guard position ay nandyan ang kanilang veteran playmaker na si Giorgi Tsintsadze. Isa itong 38 years old, 6'3.5" point guard na hakot awards ang career. Ito rin ang nagsisilbing point guard noon ni Zaza Pachulia noong naglalaro pa ito para sa Georgia. Noong nakaraang World Cup ay nag-a-average ito ng 4 points, 3.5 assists at 44.4% sa 3-point line. Isa pang dapat bantayan sa team na ito ay ang kanilang 7'1" center na si Giorgi Shermadini. Veterano na din ito sa international scene. Isa din itong two-time Liga ACB MVP. Hindi ito basta-basta na liga dahil ito yung top tier na liga sa Spain. Sobrang dami na ding kampyonato na naipinalo nito.
Noong nakaraang World Cup ay nag-a-average ito ng 8.2 points per game at 4.2 rebounds per game. Narito ang comparison ng dalawang team noong nakaraang World Cup kung saan nagtapos ang Georgia sa ika-16 place at 24th place naman para sa Pilipinas. So ayun, para sa akin ay mas may chance manalo ang Gilas sa team na ito. Pero syempre, di ganun kadali yon dahil world number 23 ito at sobrang lalakas ng kabracket nito noong nakaraang World Cup. Though naniniwala ako na kayang silatin ng mga bata ni Coach Tim ito, lalo na kung magiging healthy at available ang mga kailangan natin na players. Yun lang para sa ating video. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin na din ang notification bell para lagi kang updated. Salamat sa panunood. Peace.